Good morning po sa inyong lahat. Welcome po sa aking YouTube channel. Um, nandito tayo ngayon sa trending, trending scenes regarding doon sa pagnakaw ni, uh, ni, ano, ni Tanggol. Inakyat bahay nila yung uh, lugar na pinagdeliveran nila ng droga. Dahil sa sobrang pagmamahal niya kay MOKANG, pinangako niya kay MOKANG na ibibigay niya ang pera. Hindi nagtagumpay. Nakuha ang attache case ng pera, subalit pa uh, nahuli. Nahuli si Tanggol at nagkaroon nga ng putukan sa loob ng bahay ni Angkong at laking gulat nila na sila ay pinasok upang nakawin ng perang malaki na nasa attache case. Subalit tan ay sa ospital na iyon na yung pinangako ni uh, Tanggol sa kanya na dadalhin niya ang pera ngayong araw na to para sa operasyon ng tatay niya. Sinabi naman daw ni MOKANG sa kanya na hindi na niya kailangan gumawa ng paraan dahil hindi naman daw niya responsibilidad ang tulungan siya. Subalit dahil sa sobrang pagmamahal ni Tanggol sa kanya, kaya uh, ginawa ni Tanggol ang magagawa niya para makatulong siya kay MOKANG. At yun na nga ang nangyari. Nasundan sila ng pulis habang sila'y nag-a-argue ni uh, MOKANG, habang uh, silang dalawa'y nag-iiyakan. Yun na nga ang nangyari. Dumating ang mga pulis at nagkaroon ng putukan sa labas. Narinig ni Tanggol at ni MOKANG na nga. Dumating na ang mga pulis. Eto na nga mga kabayan ko. Uh, sundan natin ang susunod na kabanata.
Salamat kayo.